Magandang araw, update muna tayo mga kapatid. Ipinag-utos ng Malacanang na ipatigil muna ang lahat ng preparasyon na may kinalaman sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasunod ito ng paglabas ng mga balita na nagsasagawa na ng pagkakabit ng mga tarpaulin, preparations para sa SONA ni PBBM ang ilang personnel ng DPWH. Sa pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabi niya na dismayado si Pangulong Bongbong Marcos sa nangyaring ito dahil yung preparasyon ay ginagawa habang napakarami doon sa mga kababayan natin yung nagsusuffer at obviously nasalanta ng masamang panahon. So dahil dyan, ipinag-utos ng Malacanang na itigil muna ang lahat ng SONA preparations at ituon yung pansin at buong atensyon sa pagtulong doon sa mga kababayan natin na naapektuhan ng masamang panahon sa Pilipinas. At yan muna ang pinakahuling balita mula po sa Malacanang. Ako po si Maricel Halili. Magandang araw.